Hello guys, good morning. Trabaho na tayo guys. Ay, kakat ako ulit. Trabaho, trabaho. Eh, gising ko lang guys. Kumusta kayo? Hey guys, oh. Tabas tayo ulit ng umbrella. Ayan. Kumusta kayong lahat? Tabas tayo ng ano guys, umbrella design, no? Yung pattern ko guys, oh. Cocktail, two in one guys, gagawin natin, no? Cocktail yung tinatabas ko. Ayan. Maraming salamat palagi sa panonood guys. Sa idol nyo, no? Kumusta ang buhay? Yan. Magandang buhay, magandang buhay sa inyong lahat. God bless everyone. Big shout out sa inyong lahat. Ayan. Ang idol nyo. Ito guys, mayroon siyang ano guys, singit na organza, no? Yan, yung kagaya nung nakaraan. Yan. Yan yung gagawin natin guys. Yun guys, mas mabilis gawin pag may pattern na, no? May padron. Tatapal mo na lang. Ang yarda nito guys is dalawa, no? Cocktail niya. Saktong-sakto yun guys sa ano, cocktail, two yards. Yung susobra guys, gagamitin sa tali, no? X-back, gagamitin sa blouse. Mga retaso niya, no? Ayan. Candy Crush to guys. Candy Crush Royal Blue. Ayan, good morning, good morning, good morning. Kunin ko lang yung kape ko guys. Baka lumamig.
Hey guys, kape tayo guys. Kape na ba kayo? Ayan. Sarap magkape guys, oh, pag maga, no? Kaya gatas. Ayan, malamig na guys. Hindi ko pa masyadong nahalo. So yan guys, no? Maraming salamat sa suporta nyo guys. Laging panonood sa atin, no? Yung mga ano na to guys, may video na ako nito. Yung pagkakat nito, no? Yan lang guys, nine panel. Ito yung papatungan niya, oh. Ito yung pattern ko, seventeen po ito, no? Yan, nakabalon. seventeen yung haba, tapos ito, twelve, no? Ayan, butas na guys, oh. <laughs> Tagal ng pattern. Laging tahi namin guys, ganito. Puro ano, no? Umbrella design, gown. Ito malakas sa ano ko guys eh. Mga ginagawa ko. Kung hindi sequence guys, yung velvet, ito, Candy Crush, tela niya, no? Yan, maraming salamat po sa panonood. Ayan. Lapit na tayo matapos guys. Cut. Nanay naman tayo, no? Guys, papakita ko sa inyo yung natay ko kahapon. Ito guys, oh.
Papawaw ka dito guys. I-deliver ko na to guys. Yan. Pakita ko lang po. Yan, ganyan yung design niya guys. No? Red. Yan. Yan. X-back yan guys. Ganyan po yung tinatabas ko ngayon guys. Ganda guys, oh. Oh. Overlap. Yan po yung blouse. No? May citro. Pang seven years old guys. Yan guys, oh. Wow. May two in one, may patong siya, no? two in one three layer to guys. Yung mahaba niya guys, yun lang yun, yung two in one niya, no? Yan, yan naman po yung mahaba niya, no? Yan. Po yung ano niya. Yan, maraming salamat sa panonood guys. Lang guys, no? Yan, maraming salamat sa panonood. Ayan, God bless you all. Bye-bye.